Ayan, magandang hapon sa inyo mga kalitar. Kamusta kayong lahat mga kalitar? Muling magpapalipad tayo ulit ng saranggola mga kalitar. Kasama ko ang aking dalawang anak mga kalitar. Ayan. Ito na yung kasama ko dito sa pagpapalipad. Bali, ito yung paliliparin ko mga kalitar. Meron tayo dala dito yung isang saranggola. Yan yung paliliparin natin sa ngayon. So ito, nung sa araw ko ginawa at hindi pa natin sila lalagyan ng sumba. Kasi napakabihira ko talaga magpalipad at gumawa mga kalitar. Kumbaga, nakadepende lang minsan yung paggagawa ko sa kung kailan ako gaganahan gumawa. <laughs> Ayan, ganon mga kalitar. So ito mga kalitar yung paliliparin natin. Isang lawin mga kalitar. Ngayon ko lang to test fly. Try lang natin kung lilipad. Saka natin lagyan ng sumba kapag okay na mga kalitar, kung nalipad siya ng walang sumba.
Ay, buksan mo.
Okay mga kalitar, ito ulit yung saranggola natin paliliparin. Try natin.
Sila sa nadadabog.
So kita ba ng buo dyan?
Opo.
So, try natin to mga kalitar. First try natin to. Set ko lang yung camera kasi wala tayong taga-cameraman. Hindi naman pwede yung kasama namin bulinggit mga kalitar. May kasama ko ditong bulinggit eh. Ayan mga kalitar oh. Magtatalang ka? Ha? Ayaw magtalang? Bakit? Manonood ka na lang. Ayan, manonood na lang daw mga kalitar. Ito yung dalawa kong anak mga kalitar, si Nick. Tsaka yun, si Ariel. Pangalan ko talaga mga kalitar, Noriel. Tapos iyon, Ariel mga kalitar ang pangalan niya. Nich Ariel. Ito naman mga kalitar, sa pangalan ko rin, Leyron. Binaliktad lang yung Noriel mga kalitar. Yun ang tunay kong pangalan, Noriel. Ito ulit mga kalitar yung ating saranggolang paliliparin. Mahaba yan mga kalitar. Upo nga kayo doon dalawa, dali, para makita kung gaano kahaba, dali. Yan. Diyan sa may, sa may, sa may, dile. Yan. Yan. Neng, doon ka sa kabila. Yan, upo. Ayan mga kalitar. Ganyan kalaki yung saranggola natin paliliparin. Saranggolang lawin. Okay, first try. Set ko lang yung camera. Huwag, huwag kayong aasang may tutunog mga kalitar kasi walang tutunog. <laughs> Walang sumbayan. Type, kapag tumaas, ano mo agad yung camera ko? Ano mo?
Sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Hmm, wait lang. Yan, yan muna.
Ikaw hihila. O, siya daw mga kalitar yung hihila. Dili. Hindi mo kaya yan. Okay. Kala mo agad yung ating camera. Tignan, tignan ko muna naka-play. Double check mga kalitar. Baka hindi ito nagpe-play eh. Sayang yung talang.
Maganda papa, may kasamang papagayo.
Ha?
May kasamang eroplano.
Ako! Okay mga kalitar, ayun yung saranggola natin mga kalitar. At ayos pa rin mga kalitar, nakapagpalipad pa rin pala tayo mga kalitar ng saranggola. Kahit matagal tayong nabakante o matagal hindi gumawa.
<laughs>
Oo. Ayun mga kalitar, si Kuya Balding nandiyan kasama natin. Ito mga kalitar, akala ko meron siyang tinataas ko kasi bago ko kasi paliparin, tinataas ko muna, ginaganyan-ganyan ko. Pag nung tinataas ko, medyo nagilid siya dito. Ang ginawa ko, in-adjust ko ng konti. Eh mali pala mga kalitar. Wala pala siyang adjust dapat. Ngayon, tumagilid siya ng konti dito mga kalitar, sa may bandang, tawag ba dito? Kanan mga kalitar. Dapat pala hindi ko na ginalaw. Pero pantay na pantay pa rin naman mga kalitar. Pakita mo sa taas.
Ayan mga kalitar oh. Di ba? Ang galing, lutang na lutang mga kalitar. Talagang diretsong diretso, tindig na tindig. Tustusan pa natin mga kalitar, pahabain natin. Para pumunta siya, pumunta siya sa katiningan. The best mga kalitar, nakapagpalipad na naman tayo. At ang tayog pa. Napakagaling. Medyo malakas lang mga kalitar yung hangin ngayon. Kaya medyo mahirap siguro itong pababain mga kalitar.
Ay. Ikaw magaling. Hoy.
Habaan ko lang mga kalitar, tapos tatali ko sa may tabi. Doon sa may punong yon mga kalitar, sa may balbanera.
Ang dami puro nakalabog. Ito. Tigo. Ayaw basag. Wow, bak! Nabak yung bato! Yung nabak yung bato! Tapos ano? Uy! Uy, ang daming mga puti! Hoy, kuya, maghanap tayo dito ng shell!
Mm-mm. Ikaw na muna. Wait lang.
Hala, ano to, shell? Hindi naman to shell eh. Maghanap po kasi ako dito ng shell.
Okay mga kalitar, ayun, nakapagpalipad na nga ulit tayo. Gaya na sabi ko kanina, at ito na yung ating pinalipad. Tinali ko dito sa may puno ng balbanera mga kalitar, o ang tawag ba dito sa inyo mga kalitar. Ayan, dyan sa ating talian. At ayun yung saranggola natin mga kalitar. Oh. Ayun mga kalitar. Halos magpantay mga kalitar, oh. Sobrang tayog. Okay, i-back camera natin para makita nyo ng malinaw. Ayan mga kalitar yung tansi. Tindig na tindig oh. At ayun yung saranggola oh. Talagang steady lang, pondong-pondo mga kalitar. Huwag lang sanang mapapahamak pagbaba. <laughs> Yun yung problema mga kalitar eh, yung pagpababa. Kasi madaling magpalipad, ang problema magbaba. O ang tayog oh. Steady steady, panayong panayon yung lipad. Napakagaling. O, di ba?
Oh, zoom pa natin. Oh, ayan mga kalitar. Oh. Pag, zoom, pag sobrang zoom nga lang mga kalitar, eh blurred na. Tayog. Oh. Oh, layo niyan mga kalitar. Oh. Oh, dumilim. Oh, ito mga kalitar. Oh. Ito yung kasama ko naman, aking dalawang bata.
Bird.
Nang lalaro mo, Neng?
Puno maliit.
Hmm?
Puno. No, kay kaya parang bayad, ano, sibuyas na maliit pa. Sibuyas na maliit.
Oh, sabi mo, what's up mga kalitar? Kamusta kayo lahat? Welcome back ulit sa YouTube channel namin.
Masama ako dito.
<laughs> Ayun mga kalitar, sila Potpot. Ando naman sila Potpot naglalaro. Ano yan, Neng? Buhat, Neng, buhat, buhat. Paano gabuhatin yan?
Ano? Ay, putong nga rin.
Baka, may siguro. Oh, buhat. Magalam ka ng baka. <laughs> Di dyan, dito sa balikat. Yan. Oh. <laughs> Dito lang din eh. Igiba pa kay Balding yan. Dito mo dalhin. Iwanan mo na dyan. Ayun mga kalitar, oh. Makulit yan mga kalitar. Hindi nyo lang alam mga kalitar kung gaano kakulit yung batang yan.
Naman ay.
Ayan mga kalitar yung ano, sinapotpot. Potpot.
Nakakatakot naman eh.
Potpot, kamusta up?
Sino, kilala mo si Ma'am Eli?
Patira ko siya.
Kilala mo si Ma'am Eli? Si Ma'am Lablo.
Sala.
Bang, bang! Dali mo, ah!
Ha? Oh, Potpot, kamusta mo nga yung ating mga tropa? Tagal ka nang hindi nakikita eh. Malaki na si Potpot mga kalitar, bagong gupit. Ayan oh. Tsaka namuti na rin mga kalitar oh. Ano ba?
Namuti! Namuti ang buhok!
Si Babab mga kalitar. Natatandaan niyo ba si Babab?
Nagangit lang.
Ayan mga kalitar, si Babab. Oh, at tapos ito naman mga kalitar yung pinaka-itsura nila dati. Ayan, makikita nyo sa screen.
Pagpapapay, dirty!
Ang liliit pa nila dati. Okay mga kalitar, patagal-tagalin lang natin ng konti. Medyo pasukuin lang natin ng konti yung baskagan para maging panayon yung lipad niya sa susunod na paglipad mga kalitar. At para ma-enjoy din ng nagpagawa mga kalitar yung saranggola niya. Na makita niyang magaling man lang yung ginawa natin, di ba? Ibaba namin ito mamaya mga kalitar. Ayun yung saranggola natin. Oh. Sanayin lang natin sa medyo magandang hangin. Ayun.
Hirap tutok pag naka-front yung camera mga kalitar. Kamis din mga kalitar, ilang araw na maganda yung hangin pero ito pa lang yung napapalipad natin. Buhat nung isang araw pa kasi malakas yung hangin at hindi tayo talaga makapalipad kasi yung gawa natin eh ito pa lang, saka yung pinalipad natin huli yung green. Sabay ko silang ginawa, nauna lang palipadin yung isa. Ito, ngayon lang naman ako ulit na willing magpalipad kaya ngayon ko lang ito napalipad tong lawi natin mga kalitar. Nung isang araw ko pa itong pinopost sa TikTok na minsan ano, inuutay-utay ko lang, hindi ko masyadong binibigla yung pagkakagawa. Kasi hindi pa naman talaga nung tayo nawiwili ulit magpalipad. Pero ngayon, mawiwili na ulit tayo sa ganda ng hangin yan mga kalitar araw-araw. Shoutout nga pala sa kumuha sa akin kahapon ng dalawang saranggola. Hindi ko na babanggitin kung sino. Basta yan, napakarami niya na nakuha sa akin mga kalitar at nakakatuwa. Talagang solid yung ano niya sa akin. Sa bilang isang solid buyer, eh solid rin yung pagtitiwala niya sa akin mga kalitar. So, maraming maraming salamat mga kalitar sa pagsuporta ulit. Pasensya na kayo ulit kayo at napakabihira natin mag-upload. Pero ito, babawi tayo ngayon. Ayan mga kalitar, ilang minuto na yung nakalipas. At okay, na-enjoy na natin yung pagpalipad. Bababa ko na to mga kalitar. Katulong yung aking anak. Siyempre sa pagpapababa mga kalitar. Kasi kailangan ko rin ng taga-video mga kalitar para makuhanan yung pagbaba.
Ako naman!
Okay anak, hawakan mo at bababa ko yung saranggola natin. Ayan.
Uuwi na tayo?
Mamaya tayo uwi. Ating bababa muna yung saranggola ni Papa. Okay mga kalitar, baba ko na to. Neng, wag mo na ano yan. Para makauwi na tayo mga kalitar.
Let's go! Pwede ba ako
Ayan na mga kalitar, malapit na bumaba yung saranggola natin. Neng, doon ka dali, baka tamaan ka.
So ayan mga kalitar, naibaba na natin yung saranggola. At maya maya ilalarga na kami pa uwi. Kasi na-test play na talaga natin. Ayos na ayos mga kalitar yung lipad. Ito mga kalitar ulit yung saranggola natin pinalipad oh. Napakaganda lumipad mga kalitar, napakagaling. Talagang solid, solid na solid. O ayan mga kalitar, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At marahil lang ka dito na ulit yung ating video. Sana patuloy kayo sumuporta dito sa YouTube channel natin. Umpisa na ulit ng season, umpisa na ulit ng pagpalipad kasi napakaganda ng hangin. Kaya kayo rin, magpalipad na rin kayo. Bye bye.